Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Jean Rodriguez, Mama sa Grid Channel, a faith healer o Zumata reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is special gabay for the month of April 12 hanggang April 18 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices for you ng ating angel spirit ang ating mahagilap for today's video? Kaya naman kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. Angel spirit messages given information. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Angel spirit. So there's the Fool card. So there's a leap of faith, no? There's a process and progress. So the same may mga bagay dito na magbibigay sa'yo ng katuparan. So ibig sabihin, kailangan mo magtiwala, no? At sinasabi sa'yo dito, guys, na there's an information with a new beginning. And of course, there's a freedom, no? Kumbaga makakalaya ka na sa worries and of course, iniisip mo, no? And because there's a, oh, see, there's a Seven of Cups. So there's a confusion, no? Maaaring nagdadala rin sa ito ng overthinking, choices, and of course, of options, no? Kumbaga maraming gumugulo sa isipan mo. So let's see, what is additional messages? Or either opportunity, guys, ha? Opportunity or something confusion. Because there's the King of Swords. This is the bigger picture, no? At the same time, there's a King of Swords with the truth and the wise, no? Decision. So may mga bagay na kailangan mo maging wise, maging practical, at the same time, kailangan mo maging logic, no? This is the power for you, no? Na makapagdesisyon sa mga bagay-bagay. At the same time, kumbaga, kailangan putulin, alisin yung mga maling sistema, no? Or yung nagbibigay blockages sa'yo. So, let's see, additional messages with the Sun card. So, this is the fear positive outcome. Kumbaga, makakalaya ka dito sa mga negative at magdadala sa ito ng success. And because at the same time, there's a confidence. Kumbaga, kaliwanagan, no? So, let's see, additional messages. And because there's the Two of Cups with the partnership. So, ibig sabihin dito, there's a unified love, partnership, love life. And because there's compatibility. You know, there's an information na there's a happy couple na darating dito. Na magiging masaya ka na.
And there's a tower moment for a major changes. May mga bagay na mababago na dito sa buhay mo. There's a chaos or there's destruction, no? May mga bagay na masisira, may mga bagay na mabubuo, depende sa situation. Pero at the same time, there's the Sun card, the Two of Cups, so there's an information the major changes na magbibigay sa'yo ng happiness. Na magandang pagbabago to, ha? So let's see what is the Fool card. The Fool card represent the Nine of Pentacles, a blossoming abundance, paglago, paglakas ng iyong negosyo, hanap buhay. And of course, there's an increase of increased salary. So, pagdating sa trabaho mo, maaari magkaroon ka ng promotions, o magiging maganda na yung position mo dyan, no? And because there's a potential for abundance. And because there's an information with the Seven of Cups, so there's an Eight of Wands, so there's a travel. No, may mga pangarap ka. At isa sa pangarap mo ang makapag-ibang bansa or either makapag-travel. So this is the opportunity for you na matatanggap mo na. This is the fast communication and fast movement or something, messages, email, phone calls. Marami ka matatanggap ditong mensahe. So let's see what is the King of Swords. The King of Swords represent the Three of Cups. So there's a lot of opportunities coming in for you now. At sinasabi dito, magdadala sa'yo ng happiness. At may mga tao sa paligid mo na magbibigay sa iyo ng some reunions, celebration, parties. So, ibig sabihin dito, kailangan mong putulin na yung mga ganong ano, ganong mga nakasanayan mo. No, may mga bagay dito kailangan mo na iwasan kasi kailangan mo na tumutok, no? Maging logic ka na at maging wise ka na this time. Tapos na ang parang tapos na yung ano mo, yung parang moment mo na parang sayangin yung panahon, no? At maging, kumbaga, kailangan mo na tumutok sa business or negosyo or hanap buhay mo para makapag-savings ka na, makapag-provide ka ng sarili mong negosyo, gano'n. At the same time ka, para sa mga susunod na eksena, kapag okay na at settle ka na, makakapag-happy-happy ka na, no? Kaysa kailan ka mag-happy-happy kung kailan hindi mo na kaya, ugod-ugod ka na, 'di ba? So kailangan mong ano, no? Kailangan mo muna tutukan yung sarili mo. And of course, there is the King of Wands by confidence, no? At the same time, there's a stability and visions. Kumbaga, nakikita mo na dito yung magiging possibilities. And of course, at the same time, there's a confidence, no? Kumpiyansa ka na magsasucess ka at the end of the time. Kumbaga, nakikita mo na kagad na, ah, okay, thank you. Kumbaga, alam ko na yan. Kumbaga, nagagamayan ko na, parang gano'n, kumbaga, na ano mo na magtatagumpay ka sa part na yun, gano'n. Nakikita mo na yung magiging possibilities. So, let's see what is the Two of Cups. So, there's the Five of Wands. There's a competitors. Marami ka laging nagiging kakompetensya pagdating sa pag-ibig. No? Kumbaga, marami ka dito nakakalaban or something, marami. There's an argument pagdating din sa pag-ibig. Marami, kumbaga, hindi nagkakasundo, no? There's a disagreement. So, let's see what is the Tower moment. At the same time, there's a Five of Swords that because of self-sabotage. Kumbaga, nagiging sabotage dahil din sa, kumbaga, Naaabuso ang iyong kabaitan or naaabuso ang iyong pagmamahal. This is the major changes na babaguhin ang eksena. Magkakaroon ng patas na laban. So, ibig sabihin, magkakaroon ng give and take pagdating sa pag-ibig. Ibig sabihin, hindi lang siya mag-grow, ikaw din. So, kumbaga, this time, kumbaga, malaking pagbabago to kasi, kumbaga, hindi to yung nakasanayan mo pagdating sa pag-ibig na, kumbaga, there's receiving na receiving na, kumbaga, there's a parasites, no? Kumbaga, siya lang yung tanggap na tanggap. Pero this moment, kumbaga, guys, there's a give and take na. Wow. So, let's see what is the Fool card in the Nine of Pentacles. So, there's the Six of Swords. There's a transition at unti-unti ng pagbabago. Unti-unti ng development, transition, transformation na magaganap sa buhay mo. Kumbaga, unti-unti ng, kumbaga, kumakalma ang tubig na daloy, no? Kumbaga, unti-unti nang lumilinaw at nakikita mo na dahil sa paniniwala at pananampalataya mo, nakukuha mo na yung nilalasap-lasap mong tagumpay. So, unti-unti na yan. So, let's see what is additional messages for the Seven of Cups, because the Eight of Swords, the Eight of Wands. So, there's a Three of Swords. So, there's an information na napapalibutan ka ng inggitera. Napapalibutan ka ng mga taong nagbi-betray sa'yo. At the same time, there is an information with the King of Swords and because the Three of Cups with the Five of Pentacles. So, ibig sabihin dito, kumbaga, there's an improvement for financial, no? Maaaring, kumbaga, there's a positive change. Kumbaga, mababago na at unti-unti nang makaka-recover dahil sa pagkautang, no? Yung dahil sa pagkalugmok sa finances, no? Kumbaga, makakalaya ka na. Kasi, kumbaga, inalis mo na yung mga walang kabuluhan, yung mga parties, yung mga bisyo, mga, alam mo yung mga hindi naman nagsiserve, no? Kumbaga, yung pinipilit mong gumala, no? Na wala o ipapangutang mo pa, or either na, kumbaga, yung happy-go-lucky, yung ganong moment, no? Kumbaga, iniwasan mo na at the same time, makaka-recover ka na for a financial crisis, no? This is the positive changes na, kumbaga, nakita mo na kung paano mo pahalagahan yung pera, no? Kung paano pahalagahan yung pinagtatrabahuhan mo. So, let's see what is the Sun card and the King of Wands. Parang nagkakaroon ka ng realization dito, guys. So, let's see. And of course, guys, there's an information with the Seven of Wands. Protect your power, protect your energy. Protection mo yung sarili mo. Kasi may mga bagay na ipapakita sa'yo na ang ating universe, no, or rather ang ating Panginoon, na para maglinaw sa'yo sa lahat ng aspeto, sa lahat ng factor, no? Kumbaga, pagdating sa love life, career, and of course, sa health, and of course, sa finances, love life, no? Kumbaga, bibigyan ng kaliwanagan at kalinawan. At sinasabi dito, protection mo yung sarili mo, protection mo sa lahat ng aspeto. Sa love life mo, proteksyonan mo, proteksyonan mo sa career mo, protection mo sa health mo. Kailangan in all aspects dapat. So let's see what is the Two of Cups and of course the Five of Wands.
So there's the Queen of Cups. So there's a healing, no? Unti-unting paghilom, unti-unting paggaling, unti-unti mo mauunawaan ang pagiging mature mo pagdating sa emotion. Hindi ka na kagad nasasaktan. No? Hindi ka na kagad nagdadrama. Alam mo na kagad yung parang inuunawa mo yung gustong iparating, no? Even yung mga verbal deliveries, no? Yung mga gustong ipabatid pero minsan, 'di ba dati parang konting kibot, parang hindi mo maunawaan, parang inuuna mo yung ego mo, no? So this moment, kumbaga, mas inaano mo na, no? Kumbaga, inuunawa mo na ngayon. That's a good part. No? Lalo pa lalo pagdating sa partnership. Kumbaga may pride kasi eh. No, depende yan. So let's see what is the, or either kung mas bata sa person mo o mas bata ka, no? Ganun talaga. So let's see what is the Tower moment because the Five of Wands, ay, the Five of Swords. So there's the Page of Wands by good news. Ito yung magandang balita. No? Ito yung magandang mensahe sa iyo ng ating angel spirit na magkakaroon na ng patas na pangyayari sa buhay mo. Ito yung malaking pagbabago. So let's see what is additional messages for the outcome. Ano yung pinakamagiging outcome in the near future pagdating sa linggong to? So there's an Empress card, a rebirth, no? Kumbaga magkakaroon ka ng panibagong eksena. Mababalik mo na yung, kumbaga, power sa kamay mo. This is the Nine of Cups with a wish fulfillment. Unti-unting pagtupad sa pangarap. Wow. And of course, there's a pagbubuntis, ha? There's a fertility. And because there's a Four of Pentacles. Wow. Pagdating sa love life, maaaring magbuntis ka. <coughs> Excuse me. My God. And of course, there's a Nine of Cups with wish fulfillment and the Four of Pentacles with the savings, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng saving. Okay, let's see. What is additional messages about naman sa career? Ang pinaka-outcome mo, ang ganda, improvement, development. Ay, my God, sorry guys. Sino po nakabigla? Additional messages about naman to sa career. There's an emperor. Be mature enough and being grounded. Kailangan mag-be mature ka sa mga decision or sa mga plano mo. Lalo-lalo na sa finances. Kaya kailangan pagdating sa negosyo, hanap buhay, walang kaibigan, walang kahit na sino, walang kamag-anak dyan. Business is business. There's justice. Na maging balance ka. Let's see what is additional messages about naman sa love life. About sa love life. So there's an Ace of Pentacles. So there's a potential abundance. So ibig sabihin magiging masagana ang inyong pagsasama. And there's, wow, there's a long-term success and long-term investment. Talagang may kinalaman about sa partnership and of course finances sa'yo.
Let's see what is additional messages for Angel Spirit for health. So there's the High Priestess. So there's a mystery or something secret. May mga bagay na nakatago na malalaman mo with the unexpected moment. Na malalaman mo na yung sakit mo or malalaman mo na yung bakit ka nakakaramdam ng kung ano-ano. So there's a <coughs> ten of Cups, no? Ibig sabihin, okay, meron ako <coughs> excuse me. May nasisense ako dito, guys, na ano, parang nasa dugo nyo yung ganong karamdaman, no? Parang lalabas, <coughs> excuse me. <coughs> Lalabas na yung ganong sakit. Wait lang, guys, inom lang ako ng water ha, para, ano, sorry po ah, for, ano. Ayan. Sorry guys. Pasensya na. So ayan, kumbaga mayroong ditong ano no, meron may ugat eh. Parang may pinanggalingan tong karamdaman mo na biglang matutuklasan mo. <coughs> Ganon, malalaman mo to. No, malalaman mo yung karamdaman mo ngayon. Kumbaga unti-unting lilinaw sa'yo. So let's see what is additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages, get my information po. So there's a children. So ibig sabihin may kinalaman din yung mga anak mo dito or may bata dito kinalaman. It's either your siblings or something, your child. And you got the power. So use your ability to resolve this situation. You can do it, no? Kumbaga, kayang-kaya mo masolusyonan to. Yung mga problema pinagdadaanan mo. At you have the power to do this, no? Kumbaga, kaya mong solusyon at kaya mong resolbahin. So, let's see what is additional messages. So, I see some herbal. No, there's an herbal tea na kailangan mong gawin, no? Parang feeling ko may minana kang sakit, ganon, na kailangan mong mag-herbal para hindi siya mag-cause ng kumbaga complications, na para hindi na lumala. I think may sakit ka, <coughs> excuse me, may sakit ka ditong ano, na minana. Yun yung kailangan mong gawin. So let's see what is a yin and yang oracle card. And there's a distance, no? Retreat, no? Ibig sabihin, kailangan mo rin dumistansya or lumayo-layo sa mga taong alam mong toxic. At the same time, there's a facade, I told you, yung mga nagbabalat kayo, yung mga nagpapanggap, impostor.
At the same time, there's air, ace of air, ace of air. So, ibig sabihin may kinalaman Gemini, Libra, Aquarius sa'yo. No? So, ibig sabihin parehas kayo ng ano, parehas kayo ng air sign or some of you guys, no, Gemini din or Libra or Aquarius. So, let's see guys, no, what is additional messages for synchronicities. For synchronicities, let's see. And because there's a wisdom, enlightenment. Kumbaga, maglilinaw sa'yo lahat. No, makikita mo ang mga magsisilbing kasagutan sa'yo. At the same time, there's finder of lost things. So, hinahanap mo yung kakulangan sa'yo. At the same time, there's a spiritual guidance. So, kailangan mo ng albularyo dito, ha. Oh my God. So, ibig sabihin, maaaring, kumbaga, meron din pinanggagalingan dito yung ano, ha. Kumbaga, kailangan mo na tulong ng albularyo. No? Kailangan mo na manggagamot dito. Kaya kung may malapit sa inyo manggagamot na, magpa-check ka, ha? Magpatingin kayo. So, let's see what is our Archangel Raphael messages. And do more research, no? Kailangan mong, kumbaga, alamin, tuklasin yung mga bagay-bagay pagdating sa health mo. It's either magpa-check up ka, kapag alam mong walang findings, maghumanap ka ng albularyo. And because there's an increased energy, napalakas ang iyong enerhiya. No? This is the increased energy. Mukhang lalakas ang iyong enerhiya. So let's see what is the chakra. Chakra is complacency, no? Kumbaga may mga bagay na lumilipas, na may mga bagay na kumbaga napapabayaan, no? Or napag-iiwanan. So there's an in phase, no? May humaharang, may gumagawa sa'yo dito, guys, no? Ang lakas ng energy nito. And there's a prayer. See, ibig sabihin, kailangan mo magdasal or dinadasalan ka. Ay, okay, thank you. Mayroong kadena dito pagdating sa family. Kaya parang sinabi ko may minana. Yung pala kasama siya sa ano, there's a family related. Guys, so may ibig sabihin may gumagawa sa inyo pagdating sa pamilya nyo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. See, you're on the right path, sa tamang direction ka. Oh my God. At the same time, guys, there's a time to decide. Kailangan mo mag-decision ngayon. At the same time, options, no? Kumbaga, do more research or something, tingnan mo yung possibilities. And of course, dapat tignan mo yung both side of situation. So let's see what is additional message. And you have a lot of options, ha? And because there's jump in, say yes to change, no? Dapat handa ka sa pagbabago. And because there's the blue flame, so there's a spiritual awakening, so may paggising ka sa katotohanan or may mga bagay na mumulatin ka, no? May mga bagay na ipapaalam sa'yo. Additional messages. And of course, there's a gratitude, no? Be thankful sa mga bagay na ipinagkakaloob sa'yo, lalo-lalo na yung mga opportunities. And of course, there's a courage, na i-acknowledge mo tong fear na to. At the same time, replace mo yan ng awareness. At the same time, kailangan mo ng confidence.
Let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages for you is be gentle with yourself. No? Huwag mo masyado pinapressure yung sarili mo, ha? Kumbaga, maging ano ka sa sarili mo. Alagaan mo din yung sarili mo. Oh my God, you're on the right path talaga. Dalawang beses lumabas yun, you're on the right path, ha? See? You're on the right path and you're on the right path. So, ibig sabihin, nasa tamang direction ka. Napapanood mo tong reading na to at talagang tumugma sa'yo. Comment down below. And ang kasi sinasabi dito, ask Archangel Michael to help you from your situation. Ibig sabihin itong, kumbaga humingi ka ron ng gabay kay ating Archangel Michael para makaalis ka sa situation mo. Moonology, represent what? The energy is, the answer you need is coming. So, yung kasagutan sa mga katanungan mo ay paparating na. So, unti-unti mo na natutuklasan, unti-unti mo na nalalaman, and the energy is gaining momentum. Itong bagay na to ay hindi mo makakalimutan. 'Di ba? Parang tatatak to sa'yo eh. At the same time, there's a new start is coming. So, magsisimula ng panibagong chapter. This is the new horizon, guys. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. So, ibig sabihin, matutuklasan mo na. So, let's see. There's a, oh, may awareness, di ba? Opportunities. Ito yung, kumbaga namulat ka na or mamumulat ka na sa mga bagong oportunidad. And there's a shielding, protection na mo yung sarili mo. Mag-set ka ng boundaries. At the same time, there's a reflection by release. So, kailangan mong alisin, no? At kailangan mo may baguhin. Oh, so let's see what is the energy. Let's see what is the energy. The energy is a victory. Now, may victory dito, guys. Now, may ipapanalo ka sa laban na to. And there's a blossoming abundance. No, may paglago, may paglakas ng finances for you. And the garden and the gate, ibig sabihin, there's a discoveries. Marami ka pang madidiscover. Marami ka pang matutuklas at malalaman. At the same time, there's a family, a happy family. Wow! At the end of the time, magiging masaya ang pamilya mo dito. Ibig sabihin, ang ganda ng outcome na to. Ibig sabihin, after the storms, there's a rainbow. At sinasabi sa iyo, magkakaroon ka ng magandang bukas, maganda at masisilayan mo ang magandang kinabukasan. So let's see, guys, now what is a Jesus loving quote. So ibig sabihin, itong struggles na nararanasan mo ngayon, obstacles, disappointment of failure, kumbaga it's a part of your journey. No, kumbaga mararanasan mo at nasa tamang direction ka. Ha? Tuloy-tuloy mo lang daw yan. Jesus loving quote said, nothing shall be impossible to you. Walang imposible pagdating daw sa'yo, ha? Kaya lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo ay may ibig sabihin yan. Kaya huwag ka mangamba kung bakit nandiyan ka sa situation dahil dinadala ka ng ating Panginoon para matutunan at matuklasan yung mga bagay na ipagkakaloob sa'yo. The angel's answer represent what?
Okay, sinasabi dito guys, there's a listen to your intuition. Makinig ka sa intuition and gut feeling mo, ha? May mensahe sa iyo ang ating mga gabay. At of course, if you believe, kung naniniwala ka lang. No, depende pa rin yan sa iyo. Lahat ng mga mensahe sa atin ay, kumbaga, titingnan natin i-acknowledge mo or i-ignore mo, diba? Depende yan. Kung yung mga bagay or impormasyon sa iyo ay paniniwalaan mo. So let's see what is the Romance Angels. The Romance Angels represent the stay optimistic about your love life, no? Panatilihin kang positibo pagdating sa love life. Hindi porkit nasaktan ka ngayon ay sasaktan ka ng taong mamahalin mo sa mga susunod na araw at panahon. 'Di ba? Hindi porkit nasaktan ka sa nakaraan mong pag-ibig ay parehas din nasasaktan ka rin sa susunod, no? Hindi ganon, no? Minsan ganon talaga, pagdadaanan mo muna masaktan, na pagdadaanan mo na tong, may kasabihan tayo, pag minalas ka sa una, suswertihin ka sa pangalawa. Kung minalas ka sa una, minalas ka sa pangalawa, suswertihin ka sa pangatlo. Diba? Ganon yon. So let's see what is the angel's number. There's a 666. Oh wow, great blessing. Talaga may bibigay sa blessings ang universe, no? So let's see guys. Gusto ko malaman to. Nurture yourself, your needs to desire and boundaries. Let go of things that are weighing you down. Make space for something meaningful and expand your spirit to all areas of life. All big love opportunities or job needs to squeeze in somewhere, no? Kumbaga may mga bagay dito na kumbaga hayaan mong mangyari, no? Kumbaga may mga bagay na kumbaga pabayaan mo munang ibigay sa iyo ng ating Poong Maykapal. The more na pinipilit mo makuha, hindi yan ibibigay sa iyo. This is the great blessing for you na yung mga bigat na nararamdaman at bigat at pasanin sa buhay mo, hayaan mo lang siya, no? Kumbaga yung bigat na yan, kumbaga magsisilbing kaligayahan at magsisilbing kasaganahan yan in the near future. May mga bagay dyan na kailangan mong intindihin, na kailangan mong bitawan, lalo-lalo na kung ito ay hindi na kailangan at hindi na nagpapahalaga sa iyo, lalo-lalo na at hindi na nakakatulong sa iyo. Kailangan mo mag-set ng boundaries din sa sarili mo, there's a self-love, at kailangan mo intindihin din ang sarili mo. Hindi lang pag-iintindi ng ibang tao. Dapat marunong ka rin alagaan ang sarili mo. Dahil at the end of the time, kumbaga walang ibang tutulong sa iyo kundi ang sarili mo, no? Pagtanggap sa kakayanan at pagtanggap sa sarili mong kaalaman. So guys, let's see what is the messages of life. No? Ang ganda ng reading mo guys, kasi parang ang dami ditong gustong sabihin sa'yo, no? Kumbaga marami kang matatanggap dito at marami kang pinagdaanan sa buhay na kumbaga at the end of the road, no? Kumbaga bibigyan kang kaliwanagan. Kumbaga sa dami ng lubak na pinagdaanan mo, kumbaga masisinay mo pa rin yung diretso at ganda ng daan na pagdadaanan mo talaga. So guys, this is the openness. I know that when one door closes, another opens. Today, I trust the universe. I trust myself. I trust life no matter what has gone before. I have faith that something better is on this way. My willingness to release the past prepares me to accept that many opportunities God opens before me. So see, Alam mo sa sarili mo, bago ihain yan ng ating Panginoon, bago ibigay sa iyo yan, alam niya na yung magiging kahihinatnan. Alam niya talaga na kakayanin mo yung lahat ng obligasyon, responsibilidad at lahat ng mga pinagdaanan mo sa buhay ay alam niyang malalagpasan mo, no? May mga bagay lang talaga na kailangan mo mapagdaanan yung sakit, sakripisyo, paghihirap. Pero at the end of that, kumbaga mararanasan mo at ligaya ang saya, no? At makikilala mo yung tao nga lubos na magpapasaya at magpapakilig at magmamahal sa iyo ng totoo at lubos. So guys, this reading is a special gabay for the month of April 12 hanggang April 18 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na yung hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!